Sa Sagbayan, Bohol, tagdumala sa controversial Captain's Peak Garden and Resort, mipasabot nga temporaryo lang ang paghunong sa ilang operasyon. Ang detalye sa report ni Mark Regia Abella.
2019 dihang gisugdan ang konstruksyon sa resort nga adunay gilapdon nga 3 hektaryas. Matod ni Julieta Sablas, igsuon sa tag-iya ug nagsilbing front desk sa resort, gisugdan ang pagpatukod sa pasilidad nga nahimutang sa lungsod sa Sagbayan human aprobahi sa Protected Area Management kon PAMB ang ilang plano.
2018 po na-approve yung mga gusto namin gawin, yung mga structures na ipinapropose namin sa PAMB. 2019 po, kumuha po kami ng business permit sa LGU, Sagbayan.
Giangkon ni Sablas nga nadawat nila ang temporary closure order nga gi-issue sa DENR batok sa resort September sa miaging tuig. Apan wala na siya motubag sa pangutana kung nganong taliwa sa order nagpadayon pa ang operasyon sa resort. Sukad kagahapon March 14, temporaryong nahunong ang operasyon sa resort. Butang nga gikaguol dili lang sa tag-iya apan sa mga nagtrabaho sa pasilidad nga haduol sa sikat nga Chocolate Hills nga nawad-an og source of income.
Tapos yung may-ari, eh, parang sakit talaga sa dibdib niya na napahinto, wala ng income. Paano na po yung mga kapital na invest niya, wala pa pong return, eh, kakaumpisa lang po sa mga buildings niya.
Dagdag ni Sablas nga human sa 5 ka tuig, daghan pa ang kinahanglan buhaton. Gani sa ilang proposed 10 rooms, tulo pa lang ang natukod. Nang hinaot sila nga temporaryo lang ang paghunong sa ilang operasyon ug sa higayon nga makomply ang kinahanglang rekisito ug usa na niana ang Environment Compliance Certificate, makabalik sila sa pag-operate.
Kung mai-comply na po namin yung ECC namin, willing naman sila na ma-lift up po yung order nila na temporary close po.
Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.